Naghain ng petisyon ang ilang legal experts para maibalik sa kaban ng bayan ang 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President na ginastos sa loob lang ng 11 araw. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide.
Pinangunahan ni dating Commissioner Gus Lagman at Attorney Barry Gutierrez ang paghahain sa Korte Suprema ng 49 na pahinang petisyon laban sa confidential funds ng Office of the Vice President. Pinapadeklara nilang unconstitutional ang paglipat ng 125 million pesos mula sa contingency fund ng Office of the President para maging confidential funds ng OVP. Hirit pa ng petitioners, dapat ibalik ng OVP ang perang ito sa National Treasury.
Ito pong pera na ginagamit nila ay pera na nanggagaling sa publiko. Ang pag ginagastos po nila ito, dapat ipinaliliwanag nila, unang-una, dapat po yan nakabudget. Eh, kaya nga po meron tayong legislature, silang nag-a-approve ng budget. So dapat po yan dumadaan sa tamang proseso.
Ayon sa petitioners, dapat malinaw kung tama ba ang ginawang paglipat ng pondo sa OVP.
Kapag hindi sinunod itong mga patakarang ito, ito ay nagbubukas ng pinto para sa abuso at para sa paggastos ng ating pera ng walang maliwanag na pagbabantay, walang maliwanag na paliwanag.
Bukod kina Lagman at Gutierrez, ilan pa sa mga petitioner ay sina Christian Monsod na isa sa mga framer ng 1987 Constitution at ang ekonomistang si Cielo Magno na kamakailan ay nag-resign bilang Finance Undersecretary. Ayon sa petitioners, usurpation of legislative power o panghihimasok sa kapangyarihan ng Kongreso ang paglilipat ng 125 million pesos sa OVP. Sa ilalim kasi ng separation of powers, ang Kongreso lang ang magdedesisyon kung paano gagastusin ang national budget at kung anong mga programa ang dapat pondohan. Inexistent item o wala daw kasi sa 2022 national budget ang 125 million pesos na confidential funds ng OVP na ayon sa report ng Commission on Audit ay ginasta sa loob lamang ng 11 araw. Kaya maituturing daw na panghihimasok sa kapangyarihan ng Kongreso ang hakbang ng Department of Budget and Management na pondohan ang item na wala naman sa ipinasang budget ng Kongreso. Ayon pa sa petisyon, hindi rin pinapayagan ng contingent fund ng Office of the President ang pagpondo sa ibinigay na confidential funds ng OVP. Wala naman daw problema si Vice President Sara Duterte sa petisyon laban sa 2022 confidential funds.
Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Na nakakaapekto sa ating mga mag-aaral at kanila. Malugod po naming tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.